Bakit ka umiiyak? Sinong iyong hinahanap?
Ginoo, kung kinuha mo siya, sabihin mo sa akin kung saan mo siya dinala at kukunin ko siya.
Maria.
Guro!
Huwag mo akong hawakan, pagkat di pa ako nakakaakyat sa Ama.
Buhay ka, Panginoon!
Lakad at ibalita mo ito sa aking mga kapatid.
Di mo kami kinalimutan. Di kami iniwan ng Diyos.
Sige.
Nakita ko ang Panginoon. Nakita ko ang Mesyas!
Pagpalain at ingatan ka ng Panginoon. Ibinigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan.